Dahil sa masamang panahon, naisipan ko magluto na may sabaw. And this time, ito naman ang lulutuin ko. At syempre, sasamahan natin ng masarap na porkchop. Pero bago ang lahat, ako si Jon, thirteen years kidney transplant. Ngayong araw, samahan niyo ako sa panibagong video. Habang hindi pa bumubuhos ang malakas na ulan, pumunta muna ako ng palengke para bumili ng lulutuin ko. Bumili muna ako ng limang pirasong porkchop. Tapos diretso agad sa bilihan ng mga gulay. Kumuha lang pala ako ng isang pirasong mais. Tapos mga ilang gulay na gagamitin ko. Sinamahan ko na rin pala ng worth one hundred pesos na itlog. Ito na pala yung lahat ng mga pinamalengke ko. Bago ako magluto ng kakainin namin, nagsaing muna ako. Para habang nagluluto ako, niluluto na rin yung sinaing namin. Hinugasan ko na pala yung nabili kong porkchop. Ang balak kong gawin dito, ipiprituhin ko lang para may makain yung mga bata. Next na pala nang gagawin ko, hihiwain ko na yung mais. Medyo nahirapan ako sa paghihiwa kasi ang puro ng kutsilyo ko. Ito nga pala pinatanggalan ng mais, isasama ko rin sa pagluluto kasi meron din lasa yan. After sa mais, isusunod ko na yung karot. Babalatan ko lang, hahatiin ko lang sa dalawa. Tapos hihiwain ng maninipis. Ito pala yung magsisilbing gulay sa corn soup ko. Mas healthy kasi pag may carrots. Next naman natin yung bawang. Sa bawang, kailangan finely chop. Madali na to, kayang-kaya nyo na. Kaya yung ganitong proseso, ibibilisan na lang natin. Basta huwag niyong kakalimutan, mas maraming bawang, mas masarap. Hindi na kasi ako naglalagay ng ibang pampalasa, basta asin lang. Minsan kapag kailangan ng patis, naglalagay pa rin ako. Ito na pala yung minarinade natin na porkchop. Ang nilagay ko pala dito, asin, paminta, tsaka kalamansi. Nagready na pala ako ng plato. Gamit lang tayo ng konting Tasty Boy. Maraming paminta, tapos konting cornstarch. At ang pampambalanse, yung flour. Hindi na ako maglalagay ng asin, baka mapasobra sa alat. Habang hinahalo-halo ko yung dry mixture na ginawa ko, nasa likod ko pala si Lia. Parang merong kinukwento sa akin. Yun naman pala, nagugutom na. Ginupit-gupit ko muna yung taba ng porkchop para maluto na maayos. At bago ko prituhin, naglagay muna ako ng isang pirasong itlog para kumapit yung ginawa natin dry mixture sa porkchop. Ito na nga pala yung wet dry process natin. Madali lang naman tong proseso na to. Sa kanang kamay ko yung porkchop, tapos sa kaliwang kamay naman yung dry mixture natin. Iko-coat lang natin na maayos yung porkchop. After natin makoat, ilalagay na sa kabilang plato. Nag-init na ako ng kawali. This time, hindi ako gagamit ng olive oil. Medyo madami kaya use oil muna yung gagamitin ko. Ito rin pala yung pinaglutuan ng manok, kaya pwedeng gamitin sa pamprito ng porkchop. Dahil kinulong ako, naglagay ako ng bagong mantika. Chinek ko muna kung mainit na yung mantika ko. Yung mainit na yung mantika, nilagay ko na yung porkchop. Isa-isa na yung pagluluto ko ng porkchop. Mga six minutes, naluto na yung piniritong porkchop. Nung matapos na ako magprito, isusunod ko nang lutuin yung corn soup. Madali lang naman lutuin to. Naglagay lang ako ng konting olive oil. Habang nainit yung mantika, sinabay ko na yung bawang. Tapos sinunod ko na yung sibuyas. Hinalo-halo ko lang saglit. Kapag naging translucent na yung sibuyas, okay na yun. Habang nagigisa ako, naglagay ako ng konting patis. Next na natin yung inihiwa-hiwa ko mais. Nilagay ko na rin pala to kasi meron din tong lasa pag pinakuluan. Pero once na kumulo, aalisin ko rin yan. Naglagay na rin pala ako ng tubig. Enough lang para makover lahat ng mga mais. Naglagay pa ako ng konting tubig. Yung kumulo na yung tubig natin, tinanggal ko na rin pala to kasi nakuha na natin yung lasang mais dyan. Next na natin yung inihiwa-hiwa nating carrots. This time, malapit na tayo matapos. Halo-halo ilan natin ng konti at takpan. Hintayin natin kumulo at maluto yung carrots. Nung kumulo, naglagay pa ako ng konting paminta. At sa huli, maglalagay tayo ng malunggay. Dinamihan ko rin yung malunggay para mas healthy. At ayan, luto na yung corn soup natin. Masarap to at mas healthy. Madali lang gawin sa bahay. Masarap humigop ng sabaw habang umuulan. Bago ko pala makalimutan, maglalagay din pala ako ng dalawang pirasong itlog. Mas masarap kasi yung corn soup kapag may itlog. At ayan na, tapos na yung corn soup natin. Excited na ako kumain. Sigurado ako magugustuhan Magustuhan ng mga bata to. Nagsandok na pala ako para makakain na kami. Hiniwa-hiwa ko na yung porkchop na maliliit para makain ng mga bata. O siya, bago matapos tong video na to, sa mga kapwa ko kidney transplant, palagi po kayo mag-iingat. Kung may nararamdaman, magpa-check up agad sa doktor. At syempre, huwag kakalimutan uminom ng gamot, kumain ng masustansyang pagkain. At higit sa lahat, huwag kalimutan magdasal. Sa video na to, pinapakita ko sa inyo yung mga kinakain ko bilang kidney transplant. Pwede naman kumain basta in moderation lang. Pero kung kayang iwasan, iwasan nyo na rin. Kasi yung mga niluluto ko, hindi lang naman akong kumakain, pati rin buong pamilya ko. Kaya hanggat maaari, ginagawa kong healthy yung pagkain namin. At the same time, masarap. Tara, kain tayo. Ako nga pala si Jon. Isa po pala akong kidney transplant. Isa rin pong full-time daddy at house husband. Minsan nagluluto-luto rin. At ito ang buhay ko. Oh, paano ba yan? Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Paalam. Peace.